Ayan na, paliparin na uli.
Papaliparin na si Batman!
Oh.
Yan na po si Batman. Papaliparin na po. Ako po yung nakasampit. Wala na po yung bandera ng naghahawak na to.
King ina mo kasi. <laughs> Ay, bawal ba yun?
Bawal sa vlog yun.
Blip! Yun, tama yun. Ayos ka dun, ah.
Oy!
Ako sumampid. Ikaw hawak, ikaw hawak, ikaw hawak. Ayos, ayos hawak ha, baka mapapado ka na naman dyan. Saranggola na nga, naulit.
Ayan na po yung Batman.
Ito na, si Batman.
Dami na pong nanonood sa amin.
Si Batman muna nasabi.
Ayun po, ito. Tsaka to.
Ako tiga po dito, diba? Kailan, kanina ka ba nandito? Hindi ano, hindi ka po?
Kakarating mo lang yan. Ano mo, S P? Yan na po, nasa ere na po. Dalawang, ang isa, baka, isa.
Asa Marin dyan? Wala si Marin.
Wala.
Ano yung bike niya? Ano niya po?
Oo.
Saan?
Tangina, parang di pa rin nabalik si Kevin, ah. Ay na, di pa rin nabalik hanggang ngayon. Tara, mas mga mga kaibigan dito.
Ito si Kuya Bong, ayan. Ang si Toto Ge.
Ang dami ko kamo ganyan sa bahay. Ang dami ko.
Ako na lang.
Pangalan. Ang dami kamo. Para kay Lola, kay Mama, akin, dami.
Ayun yung Batman, oh. Ayun po yung kalabaw, oh.
Gago, ulit na kaila Kuya Abit.
Ano yan? Ano yan? Kalabaw. Nakikisali yung moon. Ah, pero mas tundok yung moon.
Half moon.
Oh, oh.
Nakikisali daw yung half moon. Tangina, ginawa mo saranggola. Ano, bading ka ba? Nakawa ka na bading?
Tanga ka ba? Pag sinapa kita. Ano yung possible?
Bakit ila kuya?